Suspect sa panggagahasa sa menor de edad niyang stepdaughter, arestado matapos ang 2 taon na pagtatago. Si Vel Custodio sa detalye.
Na-corner ang lalaking ito ng Quezon City Police sa pinagtataguan niya sa San Jose del Monte, Bulacan. Inaresto ang suspect dahil sa panggagahasa ng menor de edad na isa pala niyang stepdaughter.
Yung biktima natin dito is yung stepdaughter niyang minor. And nung huli nga, nagsumbong yung biktima natin sa mga kamag-anak.
Nangyari ang krimen sa Antipolo, Rizal noong 2022. Wala noon sa bahay ang ina ng biktima dahil nagtatrabaho sa ibang lugar. Posible raw na ilang beses ginahasa ng 37 anyos na suspect ang biktima bago tuluyan nagtago sa batas. Mula Antipolo, nagpalipat-lipat pa ng pinagtataguan ng suspect sa loob ng 2 taon.
Nagtago ang ating akusado sa part ng Quezon City as well as sa Iloilo and doon niya sa Bulacan.
Handa naman daw humarap sa korte ang suspect para sa kasong 3 counts of rape.
No comment po, sir. Sa court na lang po ako magpapaliwanag.
Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.